Mm. Nawasak ng ilalim. Yan na ho, yung ating kinamatisan, no? Medyo isasama lang ho natin sa gisa. Na po, may mag-isda. Pabili! Ah, doon na ulit sa dulo. Doon na ulit sa dulo.
O, sakay na, sakay!
Sakay na, busing.
Yo.
Sa'yo.
Ano isda ba yan?
Yang tulingan, tilapia, at saka po baliwig.
Baliwi.
Mamaya kung anong maigi. Dinig ko na, nabusina na.
Tapos na na ano.
<laughs> Nandaan mo naman siya kung may ulam pa ay.
Ay, kaya di ko bumili.
Oo, yung, yung isa pati, ang driver.
Oo, hindi ako.
Kaya doon sa
Oo. Ah, may may puti. Ayun.
Bakit napunta na dito ang ulam?
Hindi na pupunta ng bayan, ano?
Oo.
Ah!
Alin ba dyan ang pwede pang sinabawan?
Pang sinabawan.
Oo.
Ay, parang mga rin natin ay pang ano ah.
Pangginata.
Pang ginataan busing, at saka pang prito.
Ano ba ari? Tilapia.
Kaya tilapia.
Pwede ang tilapia ah.
Papaksiw, ganun.
Oo, ari na lang sa tilapia.
Paksiw nga, paksiw.
Ano ba rin isang ari? Ano ito? Patingin daw.
Tulingan.
Tulingan, busing.
Tulingan eh. Saka na yan.
Hmm.
Siya nga ano. Ano ba masarap niya? Kinamatisan.
Ay, hindi rin pwedeng pang naman.
Pwede rin.
Tulingan may pang, pang naman.
Pwede ano, piniprito tapos kakamatis.
Piprito, tas kakamatisan.
Ah.
Sa tilapia na lang tayo, tilapia.
Lalagyan ng kamatis. Ubos na ako yung ano doon. Gulay.
Tat tatanim na ulit ng bago.
Ubos na.
Oo, ya, init naman. Ang hirap magpabuhay ng gulay ngayon.
Ay, ah, laging lantang gulay.
Oo nga.
Oo. Ibig sabihin, pamerito, pwede ano?
Oo.
Oo.
Pabili, mga dalawang piraso lang ah. Magkano ba abot ng dalawang piraso?
Timbangan natin, busing. Malaki ba?
Yung malitlit lang. Yun sa pinakamaya niya, pwede na yan.
Eh, tapos ay lagyan mo ng ano,
Pwede na rin, dalawa rin.
Oo.
yeah.
Ari ay one twenty-four.
Ay, tama-tama na yan.
one twenty na lang ari, busing.
Yun, may tawad pa.
Tawad pa.
<laughs> Kahit walang kasalanan.
Hmm.
Papatawarin mo.
Oo. Maaga ba kayo nalabas uli?
Yeah, alas, ano nga ba tayo naglabas kanina, bes?
Alas otso.
Alas otso.
Aga pa rin pala.
Ay, malayo pa ang biyahe ay. Dalahican pa kami ay.
Aba, asa dalahican ba niyo lahat kinukuha? Pati,
Pero kami nalusong ay mga four thirty, ganun.
pati tilapia, dalahican din.
Oo.
Hmm.
Salamat ha. May mga suki na ata naman kayo.
Salamat.
Ayan, oh. Ayos na, pang-ulam na ito, pantanghalian. Oo. Pabor po sa atin, naggawa ng nadaan dito, nalusong na. Ayos na rin, tilapia.
Ayan na po yung ating tilapia. Ating pong piprituhin, oh. At saka lalahukan po natin ng kamatis. Tayo po'y hahalaw na doon sa ating kamatis. Yo. Oh. Ating pong piprituhin. Piprituhin. Ating kayang pagtabihin na. Madumikit. Pero isa lang. Ayan na, na po yung ating tilapia, oh. Ah. Yun, oh. Ay, quality, oh. Kakamatisan po natin. Ay, talaga, oh. Yan, bango pati. Ah, ah. Mm. Tayo po ay manghahalaw, oh, ng ating panggamit sa ilalagay po natin sa tilapia, oh. Yan. Mm. Pag tayo may nakakita medyo mapula-pula, pwede na yun. Oh. Oh. Nalalanta din eh, sa bagay dinidilig. Oh. Tindi talaga ang init. Ayun, dun, dun. May nakikita na ho tayo. Ika nga din ni per service. Ah, ito may tama. Oh. Tapon sa malayo. Ayun, sa kabila, oh. Yung pala sa kabila, doon pala mas marami, oh. Bulok pa per service.
Uh-huh. Yan, areho, pwede na ito, ano, oh. Yan, oh. Oh. Kamatis. Oh. Yun pa, oh. Pwede na ho ito, ano. Kaysa bibili pa ba? Kaya nga ho pang konsumo, oh. Good size po pa man din, oh. Yan, oh. Yan, ito, oh. Oh. Yun pa, oh. May masinog pala. Yun pa po, oh. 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 Ayos na ho, ari, oh. Siguro po mga one week may mas ma-harvest na tayo dito. Oo. Tapos po lalagyan natin ng bell pepper, oh. Daming bunga nito, isang puno. Yan, oh. Isa lang hong piraso. Naghinuga na. Mm. Yan na po yung ating tilapia. Oh, pirito na. Tapos po ilalagyan natin ng bell pepper. Pwede rin po yan, ano. Mm. Tapos ari po ay yung kamatis na ating hinalaw. Ay talagang kahit isang piraso lang po tayo na may mag-isa. Tapos yung isa ay pwedeng panlahok sa gulay. Oh, yan. Mm. Yan, di na po kayo kumain. Yan na rin po ang ginamit nating mantika. Oh. Yung ating pong pinagpirituhan. Mm. Yan po'y bawang, sibuyas, kunting paminta po, kunting toyo. Pareho toyo. Yan na po, ating ginigisa na.
Oo. Tapos ano po yung ating kamatis, medyo maberde-berde pala po. Parang pilit sa harvest eh, ano po. Oh. Pwede na rin po yan. Oh. Yan, sa side niyan. Lalagyan ho natin ng kaunting tubig para po medyo maano, maluto yung kamatis. Kinamatisan. Isusunod na rin ho natin ang bell pepper. Oh. Yan, hintayin lang po natin kumulo. At medyo lumambot. Saka ho natin isasahog yung ating kamatis. Yan na ho yung ating kamatis. Oh. Medyo ano na rin po. Oh. Malambot-lambot na. At isasahog na yung ating isda. Mm. Nawasak ng ilalim. Yan na ho yung ating kinamatisan. No? Medyo isasama lang ho natin sa gisa. Yeah. Mm. Yari na po. Ready to eat na po yan. Yeah, ay talagang. Pag po kayo ay kumain kumbaga sa isang medyo sikat na restaurant na, pag sinabi sa iyo yung dalawang daan yan, ay dalawang daan na po talaga yan. No? three hundred na. Oh, ay tayo nakadali na ng isa. Oh. Lasa, lasa pala. Medyo may sauce ng kaunti oh. Ah, panalo. Ayos na po. Yan, ready to plate na po. Ayan po, kakain na po. Mm.